<laughs> For today's video, mga ka-Feda, mag-swimming tayo sa swimming pool kasi ang init ng panahon. Di ba?
Swimming pool.
Swimming pool. Flowing pool pala. Mag-swimming tayo sa flowing pool. Oops! Nandyan yung isa dyan. Nandyan. Sa pool na flowing.
Mga ano
Hindi, kilala nila.
Malubot dito sa swimming pool.
Eh, may panty naman. For today's video, mag-swimming tayo sa flowing pool. Kasi mainit yung panahon. So, kasyang-kasya naman tayo dito sa flowing pool na to. Dahil wala namang mga tao pa ngayon dahil hindi pa nag-uwian dahil nasa mga trabaho sila, yung mga estudyante, may mga klase. Wala pang tao. So, dito tayo ngayon magsuswimming. Oh, sarap. Tapos, yung flowing na to, dito din kami nainom.
Kasi matagal na to. Matagal na matagal na to dito.
Ilang taon na tong flowing na to?
Mga 20, mga dalawang dekada na.
Kasing edad mo ba to?
Hindi rin.
Hindi. Yung kausap ko po, eh, say hi to my vlog. Tingnan mo, bagong gupit yan.
Laba, laba, laba.
Naglalaba. Masarap dito magpalipas ng oras sa flowing pool. Ginawa namin swimming ang flowing. Masarap. Nagkagulo na yung mga hugaw dito.
Yung parang kuno daan. Paagasa.
Mahirapan tayo.
Pare.
Kailangan may ano dito, may hose ilagay dyan sa planggana para mahawas dito. Sapungan man ni dali paghawas.
Ayan na! Hindi na namin sa inyo ipapakita yung mga pagsasabon namin dito. Basta masarap. Masarap maligo sa preskong tubig. Tingnan mo kanina, naghahanap tayo ng mapuntahan. Hindi natin naisip dito, no? <laughs> Magbabad dito. Ang init-init. Ay, nako. Yan na. Dahil dyan, baka mainip naman kayo. Thank you for watching, everyone. See you on my next vlog. Don't forget to subscribe, Mariby Feda. Thank you for watching. Please share, like, and subscribe. Thank you po. Maraming salamat.